Establish gender equality.
In every year, in every day, in every hour, in every minute, both men and women are faced with discrimination.
Denied, belittled, underestimated.
Oftentimes, it's about their careers.
Woman, I must be emotional.
We are told who to be, how to act, what to wear, what to feel.
But what if we stop listening to that narrative?
Hello everyone! I am Celine.
And I am Althea. And I am Mika.
And ngayon, pag-uusapan natin ang about sa gender stereotyping sa trabaho.
May mga trabahong sinasabing para lang sa lalaki at mayroon namang para lang sa babae. Ngunit sa panahon ngayon, pantay na ba talaga?
Magpanggap ako para hindi ako insultuhin? Tingin niyo ginusto ko to? Tingin niyo pinili ko maging bakla?
Di dyan, di dyan. Sarap, boy. Yung pinsan daw ni Mika.
Ang una naming nakilala ay si Miss Rona Jane Lorena, isang babaeng inhinyero na patuloy na nagpapatunay na kaya ng kababaihan ang larangang dominado ng mga lalaki.
At si Sir Edvic Ocampo, isang lalaking guro na pumapasok sa propesyong kadalasan ay tinatahak ng kababaihan. Unang tingin, parang normal lang ang araw sa trabaho. Pero sa likod nito, may mga hamon na hindi madalas na pag-uusapan. Mga hamon na may kinalaman sa kasarian.
Maraming beses na sinabi sa akin, baka hindi mo kaya, o mas magaling siguro siya kasi lalaki. Bawat salita ay parang suntok sa dibdib. Pero alam ko sa sarili ko na kaya ko. Hindi dahil babae ako, kundi dahil handa ako, may kakayahan at may pusong tumutok sa pangarap ko.
Ay sasaluhin kita. Huwag kang matakot na matulog mag-isa.
Sa lahat. So, ako po si Edvic B. Ocampo, teacher sa Dr. Juan A. Pastor Integrated National High School.
Tanong, naranasan niyo po bang husgahan o maiba ang tingin sa inyo ng mga tao dahil lalaki po kayo na nasa propesyon na mas kilala ang mga kababaihan?
Personally kasi, I will speak as part of the LGBTQIA community. So, being gay, parang hindi naman. In my case kasi, normal sa teaching na kapag lalaki ka, tapos nasa teaching ka, nandun yung stereotype na baka hindi straight. Yung mga first experiences ko na ang tingin yata nila sa akin ay jack of all trades. Na kaya ko lahat. Na, kaya mo naman siguro to. Ano, halimbawa ay ginawa ako, ano, may presentation ng school, tapos ano, kailangan i-choreograph yung mga bata, ibibigay sa'yo kasi ang expectation nila is marunong ka na or kaya mo without actually asking you whether gusto mo ba or kung kaya mo ba talaga. So siguro.
Hi, good day. I am Engineer Rona, a sanitary engineer, and I am currently working as a environmental engineer or PCO on the company I'm working with right now.
So, sa tingin niyo po ba, nabibigyan po ba ng kapantay na oportunidad ang mga babae sa engineering field tulad ng kung anong ibinigay ng mga lalaki? Bakit o bakit hindi?
Sa tingin ko, unti-unti na nagkakaroon ng pantay na opportunity pero hindi pa totally equal. May mga company pa rin na mas pabor sa mga lalaki dahil sa mga mindset na mas physically capable sila. Pero sa totoo lang, maraming babae ang masinop, mas critical mag-isip at mas maingat sa detalye.
Sa panayam na ito, na-realize namin hindi lang babae o lalaki ang issue, kundi kung paano natin tinitingnan ang trabaho ng bawat isa.
Pantay na respeto, pantay na oportunidad, yun dapat ang normal.